So naa na pud ta, mga kagahi, diri sa ika third room sa atong gitirahan. Diri may mga kagahi sa pikas, humana na to og bangag, tapos na yung butas doon. Dito naman sa kabilang dulo. O, sa kabila. Ito naman sa kabila. Yan. Kikita niyo, mga kagahi. Yan. Wala pa yung Gbolt. Butasan pa natin yan, mga kagahi, gamit dito sa ating equipment na barina. So ayun, yun. Yun. Tapos na yan. Titira na naman tayo. Yung isa, tapos na yan. Ito, pangalawa to. Pangalawa. Tapos yung may isa pa dito sa ano, isa. Hindi pa na ano, hindi pa tinitira namin kasi ito yung inuna, yung sa gitna. Matutunan nyo itong mga vlog ko para lagi kayong para makakatulong din sa inyo kung paano magganito. So ayun lang. Slowly lang yan, mga kagahi, slowly, kasi pag inano mo yan, yung bibilisan mo, ano yan, hindi yan maka butas kasi i-slide yan, mga kagahi. Ay, slowly lang muna yung paghawak ng barina, ganito lang yan. Yan, yung dito, yan makikita mo pag maghawak ng barina. Equipment natin. Yan, yan. O, sana matutunan nyo ito, mga kagahi, ha. Slowly lang yan. Pag ano na, nakabutas na yung ano mo, yung estimate mo na malalim na yung kinain niya, ikot, tsaka mo na banatan. Ganyan, oh. Yun. Yun lang. Yun lang kadali.